Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Virgos. Take only what resonates, pwede ka makarelate or hindi dito sa mga sasabihin ko. Kung hindi ka nakaka-relate, okay lang yon kasi next time pwedeng makuha ko naman yung energy mo. Huwag nating pilitin kung hindi nagre-resonate ang mga messages para sa'yo. I-check mo na lang yung ibang videos, okay? So, i-shuffle ko na po yung cards. Hopefully, makuha ko yung energy mo, ha. Um, please do leave a comment down below. Sobrang ma-appreciate ko yung mga comment ninyo kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Nagaganahan ako mag-reading pag may mga nagko-comment po. And please do follow me on Facebook, Madam P. Pero hindi nyo siya ma, uh, ano, masasearch. So, ang i-search nyo is yung hashtag Virgo Philippines. Ayan, start na natin ang reading. So, this is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Kunin muna natin yung main energy mo. Okay. Wait lang, na ano yung mga ibang card. So, you do have here the Hermit. This is you, Virgo. Ayan. Wait lang, guys. Okay, so inayos ko na yung cards. So, ayan yung main energy mo. The Hermit, the Eight of Pentacles, the Five of Cups, at saka may isa pang lumabas dito which is the Seven of Cups. Okay. So, sa nakikita natin dito, ayan, hindi ko na kinuha yung ibang card kasi masyado tong marami. Okay. But anyway, bottom of the deck is the Sun. So, sa nakikita natin ngayon, you are focusing on, you know, your work, career, with the Eight of Pentacles. Maybe may kinalaman din sa home with the Hermit. Pero, uh, deep inside, may mga bagay na hinahanap ka pa with the Seven of Cups, okay? Maybe you're wishing na sana meron ka nitong bagay na ito, or, um, I don't know, it could be anything. This is like a dreams na parang gusto mong makuha. Could be, um, your wish. Ayan, you are actually daydreaming, no? Dito sa mga bagay na gusto mong mag-manifest ngayon sa buhay mo.
And you do have your the Sun. Maaaring ito yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo and might be wala ito sa'yo ngayon, kaya ito ang nagiging dahilan kung bakit nalulungkot ka. And some of you, kahit anong pilit mo na magtrabaho, ipursige na kumita, pwedeng hindi naman kasi yan yung makakapagpasaya sa'yo. Kaya, um, with the, with the Hermit, yeah, this is you. You're still looking for something. And yan, kung makikita mo dito sa picture, si Hermit, may hawak siyang parang lampara, ano, parang, um, you know, pag pumasok ka sa isang kuweba, and then you're, you're holding a light, it seems like may hinahanap pa, no? And this is you, na pwedeng hindi ka pa satisfied sa buhay or sa ba- bagay na meron ka ngayon kasi pwedeng, um, may mga bagay ka pang gustong ma-achieve or ma-accomplish with the Seven of Cups. Pero I want to clarify kung bakit nandito si Five of Cups. What's with the Five of Cups? Okay, Five of Cups is clarified by the Four of Pentacles. Kung ano man itong bagay na hinahanap mo, sa nakikita natin, um, or itong bagay na nagpapalungkot sa'yo, sa nakikita natin, pwedeng hindi mo ito mai-open up sa iba, pwedeng itinatago mo yon. Uh, pwedeng this is something na pwedeng pinag-ipunan mo noon. I don't know, this could be a person, this could be a situation, or, uh, you know, pwedeng bagay na pwedeng ipinag-ipunan mo, pero kahit pag-ipunan mo, hindi siya nag-manifest sa buhay mo. Now you want big change, no? Pwedeng nung mga nakaraan, may mga big change na nangyari sa'yo, especially pagdating sa iyong family. Ayan, with the Ten of Cups, and you do have here the World. Pwedeng ito yung nakapagpakumpleto sa'yo. But with the Ace of Swords, pwede ngayon, recently, may mga naiisip ka na namang mga bagay na parang na-realize mo, teka lang, hindi pala ito yung, hindi pa pala ako kumpleto. Hindi pala ito yung mga bagay na makakapagpakumpleto pa sa akin. So, may mga bagay ka pa rin iniisip na gustong, um, mag-manifest or dumating sa buhay mo. Okay, wait lang. Ngayon, ang kunin naman natin is yung energy ng person na kakonect mo. You do have here the Ace of Wands, the Knight of Swords, Uh, Page of Pentacles. Okay. Bottom of the deck is the King of Pentacles. So this person could be someone na very stable financially, pwedeng kaya niya mag-provide. Pero may mga nakikita tayo ditong ano eh, ah, financially stable siya pero parang hindi siya masyadong wais or hindi siya masyadong marunong magdesisyon pagdating sa pera. Masyado siyang padalos-dalos with the Knight of Swords and the Page of Pentacles. This could be a new person with the Ace of Wands or someone na kumbaga sa inyong dalawa siya yung mas higit na passionate, you know, pag may once na naisipan siya, pag naisipan niya talagang ipupush niya yon, ilalaban niya yon, um, you know, pwedeng may kinalaman sa career or money, you know, kumbaga sa inyong dalawa siya yung mas malakas yung loob, okay, lalo na sa mga ganong bagay. And tell me more about this person. Yeah. So, unfortunately, umuulan na po. So, medyo maingay. Lakasan ko na lang yung boses ko. Knight of Wands is here. So, ayan. And the Wheel of Fortune. Lalo na pag itong taong to ay may mga naisipan siyang pagbabago na gustong gawin sa buhay niya. Nakikita natin yung pag-take charge niya dyan. Dalawa yung Knight na nagpakita sa kanya. So, siya talaga yung tipo ng tao na a-action ako. Gagawan ko ng paraan para magbago or magkaroon ng pagbabago sa buhay ko. Even if kailangan kong mag-take ng risk. Ayan, this person is full of action. So, alamin natin yung mga emotions ninyo sa isa't isa. Some of you, you do have here the High Priestess. So, this could be a soulmate connection. Tapos, nandito pa yung Eight of Swords. So, this could be a connection na parang, um, although soulmate siya, pwedeng ang hirap kasi someone here could be stuck in a situation or in a place wherein hindi ako pwedeng basta-basta umalis dito. Anyway, anong emosyon ninyo sa isa't isa?
You do have here the Six of Pentacles, the Five of Wands, and the... Wait lang guys. And the Three of Wands. Okay. So, nakikita natin yung emosyon mo as someone na willing kang tumulong dito sa person na to or makipagtulungan sa kanya. The Five of Wands, pwedeng part of you is nagagalit or naiinis dahil sa mga challenges na nangyayari sa inyo. But you miss this person, namimiss mo yung taong to. So, ay, gusto kong alamin kung anong meron dito sa Five of Wands. What's with the Five of Wands? Okay, wait lang. Okay, sorry about that. So anyway, the Five of Wands, ang nag-clarify sa kanya is the Nine of Pentacles, ah, sorry, Nine of Wands. So nakikita natin ito na very challenging para sa'yo. So talagang medyo nahirapan ka sa ngayon sa situation ninyo. Maybe kaya ka nagagalit is that uh, pwedeng hindi mo kasi alam ang gagawin mo or you know, this person could be very unpredictable. Tapos, pag may mga action siyang ginagawa, pwedeng hindi ka ready. So, pwedeng in a way, nakakagalit yun, nakakainis yun kasi bakit ngayon, bakit ganyan? Or, I don't know, I just can hear the word Chiron, which is yun yung asteroid na may kinalaman sa wounded healing. So, maybe it has something to do with mga bagay na hindi pa nag-heal sa sarili mo. Like maybe, um, your shadows or things in the past na parang nagiging dahilan kung bakit parang ang hirap mag-take actions dito kasi ganto ganyan. So, pwedeng may mga bagay kang sinabi in the past na pwedeng ayaw mo naman kainin yung mga salita mo na yon. Okay, so, ah, uh, ano yung emotion mo para sa taong to? You do have here the Ace of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Temperance is at the bottom of the deck. I feel like sa ngayon hindi ka nagmamadali regarding sa future. Um, you want to give to this person or kung may offer siya sa'yo, gusto mong i-accept yon. Regarding sa emotions, mas nangingibabaw sa'yo yung takot, yung kaba, or hindi mo alam ang gagawin. Okay? So, yeah. So, nakikita natin yung emotion mo dito na parang, wait lang, hindi naman ako nagmamadali regarding that. So, La, uh, lalo na kung ikaw itong may binigay na na offer itong person na to and you don't know kung anong gagawin mo dun sa offer na yon. But nakikita natin, nami-miss mo tong taong to. Okay, kung ano man yung offer niya, gusto mong i-accept yon. And some of you, gusto mo nga ding magbigay ng offer sa kanya, kaya lang parang sa ngayon, medyo komplikado pa ang lahat para sa inyong dalawa. Okay? So ano naman yung emotion niya para sa'yo? Kunin naman natin yun. Meron pa palang isang card, guys. This is the Emperor. So nakikita natin na you care for this person, pero um, hindi mo pinapahalata yun. So, ano yung emotion ng person na ito towards you? You do have here the Magician, the Four of Cups, and the Knight of Cups. So, itong person na to, gusto ka niya, mahal ka niya. Uh, and the World, pwedeng may distance sa inyong dalawa nitong person na to, pero regardless, kahit may distance, pwedeng nararamdaman niya yung spiritual connection sa inyo with the High Priestess. So, with the Magician, pwedeng hindi, I don't know, I feel like this person surrender na lang sa connection na ito kasi with the Four of Cups, hindi siya sigurado kung mahal mo ba siya or gusto mo ba siya, especially hindi, hindi maayos na connection ang nakikita natin sa inyong dalawa with the Knight of Cups. Mahal ka niya pero, I mean, can you see the picture there? Yung kabayo nakatungo siya eh. So, it's like this knight loves you, pero may mga nagiging dahilan para hindi hindi siya mag-take ng actions towards you or hindi niya masabi yung mga emosyon niya para sa'yo. One of the reason could be dahil hindi ka nagiging open sa kanya or pwedeng hindi niya sure kung magkakaroon pa ng reconciliation sa inyong dalawa. So, para saan pa kung magsasabi ako kung hindi ako sigurado kung may reconciliation pa. So, this person loves you. Pero parang mas pinipili na lang muna niyang itago to. Lalo na na walang kasiguraduhan sa kung ano talaga ang nararamdaman mo. Okay? So, let's move on. Punta tayo sa future. What is in the future for the both of you?
The Moon is here. Maraming card dito lumabas pero hindi ko ito kukunin, masyadong marami. I just saw the Death card, Scorpio energy. Pisces is here with the Moon. The Fool. Ayan. Gusto ko i-clarify yung The Fool. What's with the Fool? Nine of Swords. And the World. So, ito yung emotion mo. Mas nakikita natin ito as you. Uh, pwedeng magiging, magkakaroon ka ng awakening. Like, the world is like pagkagising about the Nine of Swords. So, there could be a problem sa buhay mo, situation sa buhay mo, na pwedeng ma-realize mo na, teka lang, parang gusto kong mag-take ng risks sa isang bagay. And with the Moon, I feel like hindi mo na kayang i-deny or isikreto or itago sa sarili mo kung ano yung totoo because in reality, alam mo kung ano yung totoo na gusto mong mangyari sa buhay mo, na pwede tinry mong itago or hindi aminin yon sa sarili mo. And the world, I feel like you're going to open up or magiging mas open ka in the near future with regards sa kung ano talagang gusto mong mangyari sa buhay mo. Yeah. And you do have here the Knight of Pentacles. This is you, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Um, alam mo kasi you are an earth sign. You are someone who is grounded. You are someone na hindi ka basta-basta magpapadalos-dalos sa isang desisyon hanggat hindi siya sigurado. Ikaw yung tipo ng tao na slowly but surely. Ayan. So, tingnan natin yung near future para sa person na kakonect mo. You do have here the Eight of Wands, the Three of Cups, the Two of Wands, and the Ace of Cups. Well, I can see new love, new connection. Pwedeng magkaroon ng plano sa inyo nitong bagong person na ito. And I can, I can see there's a possibility of a reconciliation, reunion, or maybe celebration with the Three of Cups dito sa person na ito who is a very, sorry, this is the Seven of Wands, ano. Seven of Wands, nakakita tayo ng person na maraming skills, maraming alam. And with the Two of Wands, I can see a lot of plano mula dito sa taong to. And uh, some of you, Wait lang, guys. Ayan. <laughs> Dumikit kasi yung card sa ano ko, sa siko ko. But anyway. Ah, uh, Three of Swords is here. Well, I feel like ito yung challenge dito sa connection na ito, wherein nakikita natin na kung ano man itong challenge na ito, nag end siya eh, with the Tower. So whatever is the reason kung bakit hindi nagiging maayos yung connection mo with this new person, um, I feel like in the near future, pwedeng mawala or matapos din ito with the High Priestess. Especially for those of you, pwedeng may edad ka na rin naman or may mature ka ng tao. So, it's like, uh, nandito yung spiritual awakening mo, yung ng person nito. And then, I, I can see there's a possibility of reunion, reconciliation. Pero with the Nine of Wands, I feel like, yeah, I can see a lot of kilig and ano, um, yung iba sasabihin, hindi, may edad na ako, hindi na ako kinikilig. Well, <laughs> um, hindi ko naman kontrolado yung emosyon mo, no? But anyway, with the Six of Wands, this is victory. This is happiness. And I can see there's a possibility na mga bandang Christmas season or at nasa ano na tayo eh, November. So, there's something special na mangyayari sa inyong dalawa pagdating ng Pasko. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.